Gusto mo ba na habang buhay siyang mababaliw at mai-in love ng sobra-sobra sa'yo? Kahit L D R man kayong dalawa, ay ikaw lamang ang pakakamahalin niya habang buhay at hinding-hindi siya maghahanap pa ng iba dahil ikaw ay sapat na para sa kanya. Kaya kung gusto mo na habang buhay magmamahalan kayong dalawa ng partner mo at sobra siyang mababaliw ng husto sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Isa itong gabay at isang paraan para makatulong para mas lalong mapabuti at mapatibay ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso at huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At itong ritual ay pwede gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng garapon na may takip at lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos maglagay ka ng isang kutsarang asukal. At kumuha ka rin ng sili, siling labuyo o siling haba ay pwedeng gamitin at ilagay mo ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay ang sili, kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang pangalan at apelyido ng pitong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat, tupiin ang papel kahit ilang tupi at saka isilid o ilagay ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos maglagay ka rin ng kaunting asin. At nang malagay mo na lahat, hawakan ang garapon sa dalawang kamay mo, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido. Sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay mas lalong mababaliw at mai-inlove sa akin ng husto. At habang buhay, tayong dalawa ay magmamahalan. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Pwede ka rin mag-iba o magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, takpan mo na itong ritual, itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito ilagay sa damitan mo o sa ibabaw ng iyong kabinet, basta dapat walang makakakita nito. At itago ito pang matagalan. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.